Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala dito. Bali nandito tayo sa ampalayan natin mga kagulay, update ko kayo. Papakita ko rin dito talaga kasi marami nag-ano ng update. Tapos papakita ko rin yung ano, sinasabi nung isang nag-comment sa akin na style daw yung pag tatanim ko daw bulok. Style bulok daw mga kagulay, gawa ng tinanggal ko daw yung mga pangalan nito, mga sanga sa ilalim. Ayan, ayan na yung kinalabasan ng ampalaya natin mga kagulay. Wala pang abo-abono yan mga kagulay. Mga dalawang beses pa lang naabonohan to mga kagulay, gawa ng ulan-ulan dito. Ayan na yung mga bunga niya mga kagulay. Gusto ko lang ipakita doon sa nagsabi na ano, yung pag-style ko daw sa pagtatanim ay bulok mga kagulay. Ayan na yung mga bunga niya mga kagulay. Oh. Ayan yung mga ano niya. Ayan siya. Ganito pala mga kagulay yung bulok na style mga kagulay. Ganito yung mga style, yung mga resulta ng bunga mga kagulay. Oh. Yung style bulok na pagtatanim. Ayan. Ayan siya mga kagulay. Sunod-sunod na. Sunod-sunod na yung mga bunga ng ampalaya natin mga kagulay. Bale itong pag-pruning ko dito hanggang bewang lang mga kagulay. Yun nga, sabi ko na kung anong dahilan na bakit ako ganun mag-pruning mga kagulay, na kahit ampalaya pinupruningan ko. Kaya nga sinasabi ko lagi, sinasabi ko sa inyo lagi na ito magiging basehan nyo lang mga kagulay. Hindi ko pinipilit na gayahin nyo yung diskarte ko sa paggugulay mga kagulay. Hindi ko sinasabi na gayahin nyo. Kumbaga magiging basehan nyo lang mga kagulay. Kasi may mga nagko-comment sa akin na pangit daw yung ano, yung diskarte ko, bulok nga daw. Pero ito na yung resulta ng bulok na diskarte ko mga kagulay. Oh. Ayan, ayan na yung mga ano, ampalaya natin mga kagulay. Dito, halos 3 araw na naman na sunod-sunod ng ulan dito mga kagulay. Kung makikita nyo, yan, basang-basa pa. Ngayon nga lang ano yan, makikita nyo. Siguro mapapanood nyo naman sa TV kung saan bandang may ulan mga kagulay. Baka sabihin naman ng iba, nagsisinungaling ako na tag-ulan dito sa amin. Ayan, tag-ulan talaga dito sa amin mga kagulay. Ayan siya. Ito na yung kinalabasan ng style bulok na pagtatanim mga kagulay. Ayan na. Ayan. Kasi katulad nga, ulitin ko mga kagulay, kaya ganito kasi yun ang pinaghahandaan ko, yung ulan-ulan dito. Wala kasing dito sa Caraga, wala talaga yung katulad dyan sa Luzon na halos ilang buwan ang init, tapos halos ilang buwan din ang ulan dito kasi hindi pa nakukumpleto sa totoo lang dito mga kagulay. Minsanan lang, hindi pa nakukumpleto. Minsan iinit siya ng 3 araw dire-diretso, tapos 4 na araw naman na dire-diretsong ulan. Kung minsan yung 3 araw na init, ang susundan nun halos isang buwan na dire-diretsong ulan. Hindi naman yung ulan na malalakas mga kagulay, kaso lang talagang nakakabaha din siya mga kagulay. Ikaw ba naman araw-araw na umulan, mababaha rin talaga mga kagulay. Ayun ang isa rin dahilan kaya ganyan ako mag tanim ng ampalaya, talagang hanggang bewang.
Totoo naman yung sinasabi nila mga kagulay na sayang nga naman yung sanga na tinanggal ko dyan sa ilalim. Mamumunga pa yon. Pero kasi kung pag-aaralan natin mabuti mga gulay, mayroon kasing mga sanga na ano na kumbaga hindi siya kailangan na kailangan talaga siya tanggalin mga kagulay. Alam yan, lalo yung mga nagtatanim ng mga ano, merong mga sanga talaga na payat, yun naman ang tinatanggal. Kaso sa akin, ang ginawa ko, lahat ng sanga doon sa ilalim ng hanggang bewang ay tinanggal ko. Kahit mataba pa yan o payat pa yan, tinanggal ko kasi mga kagulay. Gawa ngayon ng dahilan yung ganitong sitwasyon na ulan na ulan dito sa amin. Ayan siya. Kung titignan nyo naman, wala siyang punggos man. Meron din siya panakanakang punggos, pero kung tutuusin, kapag halimbawa hindi ko yan pruningan tapos ulan ng ulan dito, mas madali kasi mga kagulay. Yun ang lagi kong pinapaliwanag, mas madali siyang makapitan ng punggos kaysa dito. Eto, makakapitan din naman siya, hindi ko naman sinasabing hindi na siya makakapitan ng punggos. Pero mas ano siya, maiiwasan natin, mas maiiwasan natin mga kagulay. Hindi katulad yung hindi naka-pruning, tapos yung mga iba wala pa ngang plastic mulch, tapos hindi pa naka-pruning. Hindi ko naman sila ano, hindi ko naman kinu-question sa kanila. Kung baga kanya-kanya naman yan diskarte, kasi marami naman nagba-vlog na kanya-kanya rin diskarte. Kaya nga lagi namin sinasabi, kahit yung mga nagba-vlog na iba, di ba sinasabi na sa inyo na lang din yan, magiging basihan lang mga kagulay. Hindi namin sinasabi na porkit nag-vlog kami 100% na yung mga ano namin, nagagayahin nyo na. Kasi meron din yung gagaya, halimbawa sa akin gagaya, pupruning pero iniwan lang din naman doon yung dahon, di ba? Halimbawa yung pinruning niya merong mites o kaya merong white flies o kaya merong fungus, tapos iniwan lang din. Nagpruning nga siya, ginaya nga niya yung ginawa ko, pero iniwan lang din naman niya doon. Eh sigurado kung ano yung insekto na nandun sa tinanggal mo, babalik at babalik lang din doon mga kagulay. Kaya dapat kung talagang gagayahin nyo, halimbawa ay lahat gagayahin nyo mga kagulay. Kung gagayahin nyo, wala namang mawawala sa akin kung gagayahin nyo at saka hindi mga kagulay. Yun lang yung ano ko, yung pinapaliwanag ko mga gulay. Kasi meron akong nabasa sa comment section, ay nga style ko daw bulok. Pero ito na nga yung ano, kinalabasan ng bulok na style ko mga kagulay. Marami-rami na siyang bunga. Although nakapag-harvest na ako dito, yung kinuha ko yung unang bunga talaga lang niya, 10 kilo lang nakuha ko dito. Nung binilang ko to, wala na siya sa 250 mga gulay. Gawa nga meron pa rin naman na ano, hindi na rin naman na 100% na nabuhay naman talaga mga kagulay, wala na siyang 250. Pero nung ano to, kasi dapat to ay nasa 300 plus. Pero meron tatlong linya na hindi na ano, tatlong linya na hindi nataniman, tapos meron pa yung mga ibang namatay.
Ito naman yung mga namatay dito. Papakita ko, baka sabihin na naman eh nagdadahilan ako kasi onti yung harvest ko. Baka gano'n na naman, may magko-comment na naman ng gano'n. Papakita ko sa inyo mga kagulay, may mga namatay, lalo yung banda doon. Hindi naman yan, katulad niya, no? Wala nang puno dyan mga kagulay. Saka sa magtatanong kung ano spacing ko, mali nga lang tong spacing ko mga gulay. Hindi naman, tama naman to isang metro, pero kung malapad, malapad pala ang tabla mga gulay, pwede pala siya ng ano, kahit mga 0.7 o 0.6, mga ganun. Kasi malapad to mga kulay yung tong tabla ko. Meron pa nga mas malapad dito na nagtatanim. Ito sa akin, halos 3.5 to meters yung tabla ko mga gulay. Meron nga nagsuggest sa akin, nakakita na ano, tumawag sa akin sa messenger ko na sabi, boss, kapag ganun yung tabla mo, pwede mong ano, pwede mong mas lapitan yung spacing mo sa ano, per hill, sabi sa akin. Kaya nga yun yung iniisip ko, oo nga no. Kaya nga sa susunod na magtatanim ako kung ganito, o kaya mas lalaparan ko, magiging 4 feet, ay 4 ano, 4 feet nga. O 4 ano nga mga gulay, 4 meters mga kagulay. Halimbawa, mas ano na, kumbaga ang puno, mga dito na siguro. Hindi na doon mga kagulay. Kasi malawak-lawak pa yung ano niya mga kagulay, oh. Yung ano niya. Tapos mali rin dito mga kagulay. Dapat pala to mas malapit. Kasi yung iba bumabalik na mga kagulay, oh. Bumabalik, di niya naaabot kasi. Kasi sobra isang dangkal yung ano, yung lawak nito. Dapat pala mas malapit mga kagulay. Yun lang, sa maggagaya sa akin, huwag niyong gayahin lahat mga gulay. Kasi kapag ginaya yung ganito, malayo na masyado mga gulay, hindi bumabalik na katulad nito mga kagulay, oh. Bumabalik. Kung malapit lang sana to, dapat didiretso siyang ganun. Ayan mga kagulay. Ito na, sunod-sunod na yung mga bunga niya mga gulay. Baka sabihin nyo naman na dito lang ako lagi pumwesto. Pupunta tayo doon mga gulay sa ibang ano, ibang pwesto. Baka nagpapaliwanag, oh ganyan na naman. Baka sabihin na naman sa akin, diyan ka lang nag-ano kasi diyan lang yung marami talagang bunga. Pupunta tayo doon mga kagulay para di naman sabihin ng iba na ano. Ito, pupunta tayo dito. Ayan. Dito tayo mga kagulay. Ayan. Ito na yung mga style na bulok na pagtatanim. Ayan. Ayan siya mga kagulay, wala pa sa ibabaw. Pero marami nang maliliit mga kagulay, ano. Ayan. Ayan. Baka sabihin kasi doon ko lang pinapakita. Doon lang ako pumupwesto kasi doon ang maraming bunga. Ito, ewan ko lang kung ilang ma-harvest dito mga kagulay. Oh. Ayan. Ayan. Ayan yung mga bunga niya mga kagulay. Ayan. Sunod-sunod siya mga kagulay. Ando maraming damo. Gawa nga nung inispiranto. Na-esperanto ng pangdamo bago to tinaniman. Kaso lang siyempre, ulan nga ng ulan dito sa amin kaya nagkaganyan na naman. Ito yung sinasabi ko mga kagulay. Yung iba hindi na nakakarating dun sa ano kasi malayo. Ayun, oh, naglaylay na siya mga kagulay. Oh. Ayan. Kaya kapag gagawa kayo ng ano mga kagulay, mas malapit dapat para makaabot siya.
Ayan. Iaakyat ko lang mga kagulay. Mamaya ko na lang iakyat kapag katapos ko mag-vlog mga kagulay. Yan. Yan yung mga ano, bunga natin. Ayan. Bali, Galaxy Max F1 to mga kagulay, variety nito. Gusto ko nga sana magtanim din ng ampatola. Kaso wala naman dito nagbebenta ng ano na seedling. Dito sa Caraga naghahanap nga ako pero wala. Wala akong makita, wala akong mahanap mga kagulay. Kaya ito lang. Galaxy Max na lang mga kagulay, hindi siya grafted mga kagulay. So ayun mga kagulay, pinakita ko sa inyo to. Itong style ng bulok na <laughs> pagtatanim, kung ano yung bunga ba niya, kung ano ba yung kinalabasan. So sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa tatanim ko ng iba't ibang klase ng gulay. Kapag nakapagtanim na ako ng atsal, update ko kayo. Kasi ito ang plano ko dito, tataniman ko to, dalawang plat pa to. Mga kangkong siguro, tatanim ko. Kangkong itatanim ko dito mga kagulay para hindi siya masayang sa lahat ng pagitan mga kagulay. Eh yung kangkong di naman kailangan ng ano, kasi wala, di naman namumunga yon. Kumbaga dahon talaga yung inaano doon, mga kangkong na lang siguro dito. Tapos doon ay talong ulit na 3,000, tapos atsal na 3,000 mga kagulay. Ganun na lang gagawin dito. Tapos yung sitaw, hindi, medyo malayo, hindi ko na mapapasilip sa inyo mga gulay. Kaya gagawan ko na lang ng panibagong ano yon, panibagong vlog para makita nyo rin mga kagulay. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.